Hindi nakapagtimpi ang It's Showtime host na si Vice Ganda at sinupalpal ang isang netizen na sumita sa mga pananakit jokes niya sa kanyang kapwa host na si Anne Curtis. Ang specific na pananakit na pinopoint ng nasabing netizen ay yung mga pananabunot niya kay Anne sa Tawag ng Tanghalan noon. Ayon sa naninitang netizen, okay lang naman daw yung bwisitan at asaran pero wag daw pisikalin ni Vice si Anne dahil babae pa rin ito. Respetuhin daw ni Vice si Anne ayon pa sa kanya. Okay lang yung mga bwisitan at asaran pero wag mong pisikalin si Anne, meme. Respect mo pa rin pagiging babae niya. I have watched one time sa Tawag ng Tanghalan, biniro ka ni Chong, may nilagay sa buhok mo tapos bigla mong sinabunutan si Anne na pagbintangan mo siya. Respect mo pa rin siya. Pero buwineltahan naman siya ni Vice Ganda at sinabing wag silang alalahanin o pakialaman dahil sila ni Anne ang may relasyong magkaibigan at sila daw ang magde-decide kung papaano sila magkulitan o magharutan. Ayon kay Vice, wag niyo po kaming alalahanin. Kami po ang may relasyon kaya kami po ang magde-decide kung paano kami maghaharutan. Iba-iba po ang dynamics ng mga magkakaibigan. Matatandaang hindi lang yon ang unang pagkakataon na binardagol ni Vice si Anne dahil madalas niya itong gawin. Hindi lang pananabunot, may times din na sinakal ni Vice si Anne. Pero isang malaking pero, lahat ng ito ay joke-joke lang. Hindi naman totoong pinipisikal ni Vice si Anne dahil pakunwari lang ito. Exaggerated lang yung movements ni Vice Ganda pero walang puwersa yung mga pamimisikal jokes niya kay Anne. Ayon sa mga netizens, tama naman si Vice Ganda. Bakit ba nakikialam si Ante sa friendship nito kay Anne Curtis? fifteen years nang magkaibigan sina Vice at Anne at halos araw-araw silang nagkikita sa Showtime sa loob ng labinlimang taon na yon. Bukod sa very close, siguradong alam na alam na din daw nila ang tendency ng isa't isa, so bakit daw sila pakikialaman ng isang netizen na hindi naman sila kilala ng personal? Pero kung may mga defender si Vice, may mga agree din naman sa sinabi ni Anteng netizen. Alalahanin daw ni Vice Ganda na maski pa-joke lang ang ginagawa niya kay Anne na pamimisikal, live on air at nasa national T V daw ang Showtime. Malamang ay mapapanood daw to ng mga bata na walang muwang na baka akalain na okay lang na manakit ng isang babae. Samantala sa pag-ere ng It's Showtime noong two thousand nine, doon unang naging magkakilala sina Vice Ganda at Anne Curtis na kalaunan ay naging malapit na magkaibigan. Dalawa sila sa the original hosts ng Showtime, kabilang sina Vhong Navarro, Kuya Kim Atienza at Jugs and Teddy. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Almost fifteen years na kayong magkaibigan at naghaharutan ni Anne. Ngayon ka lang in-inform kung paano mo siya haharutin ng tama sa panlasa nila. Hello at Vice Ganda ako, pero syempre national T V kayo. May kaakibat na social responsibility kayo. Huwag nating gawing pisikalan ang biruan kasi iisipin ng mga bata, okay lang yon. Alam po nila limit nila. They have so much respect for each other and pag yung time na na-over, nag-uusap sila sa backstage. Kaya nga diba mahabang mag-message si Anne.